Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang hanap-hanapin niya? Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ito ay makakatulong sa inyo sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo, sa boyfriend o sa girlfriend mo, o kahit mag-asawa kayo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Kaya ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin mo sa lahat ng oras. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kaunting asin at saka balutin niyo po ang bawang at asin sa papel na sinulatan mo, sabay mong balutin ito. At pagkatapos mo nang mabalot, ilagay sa plastic o ziploc. At bago mo ito dalhin o bago itago, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mo na itong dalhin o itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng ilagay ito sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis o ilagay sa bag mo. At paniguradong hanap-hanapin ka niya kahit anong busy niya, kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw palagi ang hanap-hanapin niya. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At dapat wala kang pagdududa o pagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At itago itong ritual o dalhin hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.